Super Pinay! Talambuhay ni Dr. Fe del Mundo. Alam mo ba kung sino ang kauna-unahang Asyana at Pilipinang nakatapos ng medisina sa Harvard University? Siya ay walang iba kundi si Dr. Fe del Mundo. Isinilang siya noong Nobyembre 27, 1911 sa Intramuros, Maynila. Siya ay isa sa mga walong anak ni Bernardo del Mundo na isang kilalang abogado sa Marinduque at ni Paz Villanueva. Narito ang mahalagang impormasyon ng kanyang buhay. Edukasyon. Nag-aral siya ng medisina sa Philippine College of Medicine sa Unibersidad ng Pilipinas at nagtapos na may karangalan noong 1933. Pagkatapos nito, siya ay nakakuha ng scholarship na ibinigay ni Pangulong Manuel Quezon at nagpatuloy ng pag-aaral sa Harvard University sa Estados Unidos. Ito ang unang pagkakataon na isang Pilipino ang nakapagtapos sa Harvard Medical School. Natapos niya ang masterado sa bakteriolohiya sa Boston University habang nagsasanay siya sa Harvard Medical School at Massachusetts Institute of Technology. Naging tanyag si Dr. Fe del Mundo dahil sa kanyang mga tagumpay sa larangan ng medisina at pag-aaral ng kalusugan. Pagsisilbi sa komunidad. Siya ay naging tagapagtatag ng Children's Medical Center sa Quezon City noong 1957. Ang ospital na ito ay naging sentro ng pag-aaral ng pediatrician at pangangalaga sa kalusugan ng mga bata. Dahil sa kanyang mga kontribusyon sa kalusugan ng mga bata, kinilala siya bilang ina ng pediatrician sa Pilipinas. Pagsiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, siya ay naging unang Pilipinong babae na kinilala ng Philippine General Hospital bilang punong residente. Isa siyang katuwang sa pag-aaral ng mga simpleng paraan ng pangangalaga sa kalusugan sa mga komunidad. Nagboluntaryo siyang gamutin ang mga nasalanta ng digmaan, lalo na ang mga bata. Sumanib siya sa International Red Cross noong 1941, pagbalik niya mula sa Amerika, bago sumiklab ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Siya ay nakaimbento rin ng incubator na yari sa kawayan na hindi na kailangan ng kuryente upang magamit. Dinisenyo niya ito upang magamit sa mga pamayanang wala pang elektrisidad. Mga karangalan. Sa loob ng kanyang mahabang karera, tinanggap ni Dr. Fe del Mundo ang iba't ibang mga parangal. Kabilang ang Ramon Magsaysay Award for Public Service noong 1977. Iginawad din sa kanya ang Pambansang Alagad ng Sining para sa Pediatrician at Pambansang Siyentista noong 1980. Noong 2010, pinarangalan siya ng Order of Lakandula bilang bayani. Pinarangalan naman siya ng Grand Collar of the Order of the Golden Heart Award noong 2011. Patunay ito ng tatak ng pagiging Super Pinay. Inialay niya ang kanyang buong buhay sa paggagamot at pagtulong lalo na sa mga kababayan niyang may sakit. Ang buhay ni Dr. Fe del Mundo ay nagpakita ng kanyang malalim na pagmamahal sa medisina at sa kapakanan ng mga bata. Ang paniniwala niya sa buhay ay, kung ano ang ibigay mo sa mundo, ang pinakamagandang bagay na mayroon ka, ay asahan mong babalik sa iyo ang magandang bagay dito sa mundo. Siya ay naging inspirasyon para sa maraming Pilipino at nag-iwan ng makabuluhang marka sa larangan ng kalusugan. May 100 taong gulang siya noong 2011, bagamat hindi niya na ito napagdiwang sapagkat ipinagluksa ang kanyang pagyao noong August 6, 2011 at inihimlay siya sa libingan ng mga bayani.